Yo, shout out mga lods for today's video. At titignan yung mga magandang tanawin dito, yung mga bundok. Mount Makiling, San Cristobal, saka dito sa Imok, bundok. Kaso mukhang ano malabo. Napakaputi ng ano, kalangitan, oh. Yan dito, banda dito, kita na yung ano eh, Mount Cristobal dyan. So dito yung bundok sa ano, San Pablo. Kaso puti-puti yung kalangitan ngayon, gawa ng ano, binugang usok ng Taal. Tingnan natin yung Mount Makiling kung kita. Dito naman tayo sa Mount Makiling kung kita yung bundok. Pero mukhang hindi. Puting-puti talaga ang ano, buong kalangitan. Gawa ng binugang usok. Smog. Yan dito, banda dito. Banda dito yung ano eh, Mount Makiling, kita na dito yung sa taas eh. Pero ngayon wala oh, puting-puti. Ayan oh. Diyan nakaano yung Mount Makiling. Kaso taklob ng ano, smog. Ayan, ano yung lang. Pag sa mata, kita.